May mga araw na parang walang hangganan ang gulo. Gumigising ka na may bigat agad sa dibdib. Hindi mo alam kung saan nanggaling. Minsan may dahilan, pero mas madalas, wala. Basta naroon lang, tahimik, pero mabigat. Parang usok na hindi mo matukoy kung saan galing, pero nandun na. Ang mundo sa labas ay parang may krisis palagi. Balita, social media, personal na problema, utang, relasyon, kawalang katiyakan sa kinabukasan, parang sabay-sabay silang kumakatok sa pintuan ng utak mo, at wala kang sandaling katahimikan. Ang tanong, paano ka mananatiling buo sa gitna ng pagkakawatak-watak? Paano ka magiging kalmado kapag lahat ay nagkakagulo? Dito pumapasok ang stoicism, hindi bilang pilosopiyang mataas, kundi bilang kasangga sa araw-araw. Dahil ang tunay na Stoic ay hindi yung hindi nasasaktan, kundi yung marunong humawak ng sakit ng may dangal. Hindi ito pagtanggi sa gulo, kundi ang kakayahang manatiling matino kahit gumuho ang paligid. Sa panahon ng gulo, hindi mo kailangang magmukhang matapang, ang kailangan mo ay tibay ng loob na tahimik pero totoo. At ang lakas na yon, hindi galing sa mundo. Galing yon sa loob mo. Minsan kasi, ang pinakamatinding laban ay yung wala namang kaaway sa labas, kundi sa sarili mo mismo. Ang overthinking, self-doubt, takot, at guilt ay parang mga multong hindi mo makikita pero ramdam mong nandun. At sa mga panahong ito, napakahalaga ng pagharap kaysa pagtakas. Dito mo gagamitin ang journaling bilang sandata. Isang pahina. Isang tanong. Isang sagot na galing sa puso. Sabihin mong, anong gulo ang nagaganap sa loob ko ngayon? At huwag kang matakot isulat ang totoo. Kahit magulo, kahit paulit-ulit, kahit mahirap. Dahil ang pagsusulat ay parang pagwalis, bawat salita ay paglilinis. At habang lumalabas ang mga iniisip mo, makikita mong hindi pala ganoon kapangil ang mga multo. Hindi pala sila kasing laki ng pinaniniwalaan mo. Ang Stoic ay hindi takot sa dilim, kundi marunong tumingin sa loob nito. Minsan, ang kailangan mo lang ay ilawan ng kaunting kamalayan ang naguguluhang isipan, para makita mo na kahit gulo ang paligid, may ayos ka pa ring maibubuo. Ang mundo ay hindi titigil para sa'yo. Hindi hihinto ang ulan dahil pagod ka na. Hindi lalambot ang sistema dahil gusto mong sumuko. At yan ang realidad na masakit tanggapin. Pero sa Stoicism, hindi mo kailangang baguhin ang mundo para maramdaman mong may kakayahan ka.
Ang tunay mong kapangyarihan ay nasa kung paano ka tumugon. Pwedeng may bagyo, pero ikaw ang nagpapasya kung magpapadala ka sa agos o magtatayo ka ng silong. Kapag inabot ka ng kabiguan, huwag mong isipin na ikaw ang mali, isipin mong isa itong guro. Ang Stoic ay hindi nagtatanong ng bakit ako, kundi ano nang matututunan ko rito. At sa bawat gulo, may binubuksang pinto ng paglago. Hindi mo kailangang malutas lahat ngayon. Hindi mo kailangang maging okay agad. Pero ang kailangan mo ay ang tapang na humarap, ang tiwala sa proseso, at ang disiplina ng pagbalik sa sarili. Dito, araw-araw mong pinapalakas ang loob mo. Hindi sa ingay ng labas, kundi sa tahimik na desisyong magpatuloy, kahit paunti-unti, kahit mabagal, basta totoo. Kaya ngayong gabi, bago ka matulog, bago ka muling lamunin ng mga iniisip mong walang kasiguraduhan, huminga ka. Hawakan mo ang journal mo, at tanungin ang sarili, anong kaya kong kontrolin sa gitna ng kaguluhang ito? Isulat mo. Sagutin mo ng tapat. Baka wala kang sagot ngayon, ayos lang. Minsan, ang tanong lang ay sapat para magsimulang humupa ang bagyo sa loob. Ang stoicism ay hindi solusyon sa lahat. Hindi nito tatanggalin ang lungkot, ang problema, o ang pagkawala. Pero ito ang magtuturo sa iyo kung paano ka tatayo, kung paano ka tatahimik sa gitna ng ingay, at kung paano ka magpapakatotoo kahit natatakot. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang maging matatag palagi. Pero sa bawat salita na isinulat mo, sa bawat tanong na hinarap mo, sa bawat gabi na hindi ka sumuko, stoic ka na. Hindi dahil wala kang emosyon, kundi dahil pinipili mong harapin ang gulo na may tapang, talino, at tahimik na dignidad.